Hinamon ngayon ng NASA scientist Doctor David Spergel si self-proclaimed U F O expert Jaime Maussan hinggil sa nag-viral na hinihinalang bangkay ng alien sa Mexico. Ayon kay Doctor Spergel, kailangan magbigay ng samples ni Maussan sa world scientific community upang siyasatin muna nila kung totoo ngang alien o hindi ang naturang bangkay na nag-iedad na one thousand eight hundred years old, batay na rin yan sa radiocarbon testing. Magugunitang dinala at idinisplay pa ni Maussan ang hinihinalang non-human na bangkay ng alien sa loob ng Kongreso sa Mexico nitong nakalipas na araw. Natagpuan ito sa Cusco, Peru noong taong twenty seventeen. Samantala, wala pa umanong ebidensyang NASA na aliens ang nasa likod ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa mundo, ngunit hindi rin isinasara ng space agency ang posibilidad na pwedeng aliens nga ang mga ito. Nabalangkas na raw ng NASA kung paano nila sisiyasatin ang tinatawag na U A Ps o Unidentified Anomalous Phenomena sa tulong na rin ng panibagong teknolohiya at Artificial Intelligence A I. Ayon kay NASA Administrator Bill Nelson, hindi lamang mangunguna ang U S Space Agency sa pagsisiyasat sa posibleng U A P incidents, kundi ibabahagi pa nila ang data sa publiko. Bagamat walang ebidensya na nag-exist ang aliens pero posible manong nabubuhay ang mga ito. Batay sa report, walang dahilan para ihayag na ang extraterrestrial sources ay siyang nasa likod ng daan-daang U A P sightings na iniimbestigahan ng NASA. Ngunit ang mga yun raw ay posibleng bumiyahe sa pamamagitan ng ating solar system upang makarating sa ating mundo. Inihayag naman ni Nicola Fox, Associate Administrator for NASA's Science Mission Directorate, na ang U A P ay isa sa pinakamalaking misteryo sa ating planeta bunsod na rin ng kakulangan ng high-quality data. Inanunsyo naman ni Miz Fox na nagtalaga na ng bagong direktor ng U A P Research upang pagtibayin ang database para sa ebaluasyon ng mga ilalabas nilang data. At yan ang ulat mula sa labas ng bansa, Radyoman Alex Foraque, Tatak, R M N.